Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 11, number 23. Para sa 3 digits, number 4, number 9, number 6. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 3, number 15, number 21, number 30, number 37, at number 42. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 8, number 29. Para sa 3 digits, number 1, number 7, number 3. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 26, number 18, number 22, number 27, number 31, at number 45. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 14, number 20. Para sa 3 digits, number 2, number 8, number 0. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 4, number 13, number 25, number 29, number 34, at number 39. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 5, number 19. Para sa 3 digits, number 9, number 2, number 6. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 27, number 16, number 20, number 24, number 36, at number 44.
Leo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 10, number 11. Para sa 3 digits, number 5, number 3, number 1. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 12, number 14, number 19, number 28, number 33, at number 40. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 7, number 20. Para sa 3 digits, number 6, number 8, number 4. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 31, number 9, number 17, number 26, number 35, at number 40. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 13, number 27. Para sa 3 digits, number 0, number 4, number 9. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 3, number 12, number 23, number 32, number 38, at number 43. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 16, number 10. Para sa 3 digits, number 7, number 5, number 2. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 5, number 11, number 18, number 25, number 30, at number 16.
Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 12, number 24. Para sa 3 digits, number 8, number 3, number 1. Para sa LOTTO, anim na numero, number 22, number 10, number 21, number 28, number 35, at number 14. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 6, number 18. Para sa 3 digits, number 3, number 0, number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 6, number 13, number 22, number 27, number 36, at number 45. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 15, number 3. Para sa 3 digits, number 1, number 6, number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 38, number 10, number 24, number 29, number 34, at number 41. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 9, number 21. Para sa 3 digits, number 2, number 5, number 8. Para sa LOTTO, anim na numero, number 7, number 15, number 20, number 26, number 33, at number 42.